Ang kwentong ito ay nagsisimula sa isang matandang lalaki na nakalaban ng isang dragon. Inatake siya ng dragon, pero agad naman niya itong napigilan. At pinatay niya ito sa pamamagitan lang ng paghawak. Pero galit pa rin ito at hindi pa rin kontento sa kanyang kapangyarihan. Sinabi niya na kailangan pa niyang lumakas at makamtan ang mas malakas na kapangyarihan. Sa kabilang banda, ang bida na si Ragna ay merong nakalaban na isang maliit na dragon. Agad siyang natalo ng dragon. Pero, agad naman siyang niligtas ng kanyang partner na si Leonica. At tinalo nito ang dragon. Sinabihan niya si Ragna na mag-ingat at maging alerto tuwing merong laban. Pinuri ni Ragna si Leonica. Pero agad namang sinabihan nito si Ragna na kapag pupurihin siya ay dapat himasin ang kanyang ulo. Noong unang panahon pa man ay nabubuhay na ang dragon sa mundong ito. Na merong ancient magical bloodline. Sila ang natural na kalaban at predator ng mga tao. At merong dalawang paraan para mapatay ang isang dragon. Una, ay ang pagpatay gamit ang silver wren. Nagiging yelo ang dugo at buong katawan ng dragon kapag sinaksak sila nito. Ang silver wren ay makikita at lumalabas sa silver weapons. O kaya, pagsunog ng katawan ng dragon gamit ang matinding sikat ng araw. Pagkatapos nilang matalo ang dragon, ay sinunog nila ito gamit ang sikat ng araw. At si Leonica naman, ay sinaksak ng silver na karayom ang puso ng dragon at naging yelo ito. Pagkatapos ay sinabi niya na tapos na ang kanilang trabaho sa araw na ito, habang naglalakad sila sa bayan. Nagbubulungan ng mga tao sa paligid nang makita sila. Dahil sa piklat sa kanyang mukha, ay nakikilala nila si Leonica na tinatawag na The Prodigy. Merong nagsasabi na nakapatay si Leonica ng tatlumpung dragon ng mag-isa lang. Pero meron ding nagsasabi na mahigit sa limampu ang kanyang napatay. Sa guild building, doon nagpupuntahan ang lahat ng mga dragon hunter para kumuha ng mga quest at pumatay ng mga dragon. Ginagawa nila ito bilang hanap buhay. Sa lahat ng dragon hunter na nakatira sa bayan na ito, si Leonica ang pinakamaraming napatay na dragon sa kanilang lahat. Kahit na nasa labindalawang gulang pa lang siya ay siya ang nangunguna sa lahat. Kinuha ni Ragna ang kanilang reward. At napaisip si Ragna dahil hindi siya nakakasigurado sa kanyang sarili dahil habang tumatagal, ay lalong lumalakas si Leonica habang siya ay mahina pa rin. Masaya silang kumain. At sinabi ni Leonica na gusto din niyang kumain ng karne. At sinabihan siya ni Ragna na ipaghanda siya nito mamaya. Natuwa si Leonica nang kinuhaan siya ng litrato ni Ragna. Sinabi ni Ragna na masaya lang siya na makita niyang masaya si Leonica. Gusto niya makuhaan ito ng litrato para meron siyang record habang lumalaki si Leonica. Merong isang lalaki ang nagsalita sa kabilang mesa. Sinabihan si Ragna sa pagiging spoiled nito dahil laging nakadikit kay Leonica. Pero tinanong nila ang lalaki kung sino siya. Dahil hindi nila ito kilala. Sobrang napahiya, at nagalit ang lalaki. Nagpakilala ito sa kanila na siya ay si Sykes, ang pumapangalawang Dragon Hunter na pinakamaraming napatay na dragon. Tinukso ni Sykes si Ragna.
At sinabi na pabigat lang siya kay Leonica. Agad namang kinontra ni Leonica si Sykes. At tinutukan ng espada. At tinanong kung ano ang gusto niya. Sinabi ni Leonica na kung kayamanan, katayuan, at karangalan, ang gusto nila ay ibahin siya. Dahil ang gusto ni Leonica ay magiging mas malakas pa. Gusto niya ng kapangyarihan para maging mas malakas pa kaysa kanino man. Yan ang una niyang pangarap nang makuha niya ang kanyang silver sword. Kaya naging isa siyang dragon hunter. Ang dragon ay ang pinakamalakas na nilalang sa mundo. At nangako na papatayin niya lahat ang mga ito. At gusto din niyang patayin ang tinatawag na Dragon God. Kahit saan man ito nagtatago. Para mapatunayan lang niya na siya ang pinakamalakas sa lahat. Tinanong sila ni Leonica kung sino ang sasama sa kanya sa delikadong paglalakbay. Pero si Ragna lang ang nagtaas ng kamay para samahan siya. At natuwa si Leonica. Nagdesisyon ang dalawa na umuwi na lang. Pinaalalahanan ni Ragna si Leonica na kailangan niyan maligo at mag-toothbrush bago matulog. Kahit na siya ang pinakamalakas sa lahat. Kahapon ding iyon, nag-training ng sikreto si Ragna. Iniisip niya kung bakit wala siyang talento sa pagiging Dragon Hunter. Kahit na mag-training siya ng matindi sa buong buhay niya, ay alam niya na hindi niya pa rin kayang makipagsabayan sa lakas ni Leonica. At kung posible man yon, ay siguradong kinain na siya ng dragon o mamamatay muna siya bago pa mangyari yon. Pero hindi na niya iniisip kung ano man ang mangyari sa kanya. Ang iniisip niya ay kung paano siya makakatulong kay Leonica bago pa siya mamatay. Pero bigla siyang nagulat, nang biglang merong isang matandang lalaki sa likod niya. Sinabihan siya ng matandang lalaki na hindi siya makakatulong kay Leonica. At mawawala sa kanya si Leonica. Biglang nakita ni Ragna ang isang nasusunog na bayan. At natakot, nang makitang namatay si Leonica. At nagising si Ragna. Iniisip niya na baka masamang panaginip lang yon. Pero narinig pa rin niya ang boses ng matanda. At sinabihan siya na malapit nang mangyari yon. Sa gabing iyon, nagreklamo si Leonica dahil hindi niya nagustuhan ang pagkain na gulay. Pero pinangakoan siya ni Ragna na paghandaan siya nito ng karne. Pagkatapos nilang kumain ng dinner, agad na nakatulog si Leonica. Dinala ni Ragna si Leonica sa higaan nito. Kinabukasan, na-disappoint ang lahat ng Dragon Hunter. Dahil walang ni isang available na bagong quest. Nag-uusap ang dalawa, at napansin nila na kukunti lang ang mga Dragon Quest sa mga nagdaang araw. Sa gabing iyon, natakot si Ragna, dahil nanaginip ulit siya ng kaparehong panaginip niya noong nakaraang gabi. Agad siyang nag-training ulit, pero nahihirapan siya, dahil lagi niyang naiisip ang sinabi ng matandang lalaki sa kanya. Sa kabilang banda, isang grupo ng Dragon Hunter ang nag-uusap, at napansin nila ang biglang pagbabago ng mga galaw ng mga dragon. Napansin nila na nagsilikas ito papuntang silangan, at patungo ito sa Donna Pero. At nagtataka sila, dahil ang bayan na ito ay hindi pa ito inatake ng mga dragon sa loob ng isandaang taon. Sinabihan ni Leonica si Ragna na gusto niyang pumunta sa isang pastry shop sa Donna Pero pagkatapos nila mapatay itong mga dragon. Pero nakatulala lang si Ragna dahil sa pag-iisip niya tungkol sa kanyang panaginip.
Iniisip niya na hindi lang ito ordinaryong panaginip. At iniisip din niya na hindi multo yung matandang lalaki na nagpapakita sa kanya. Hinawakan ni Leonica ang ulo ni Ragna at tiningnan nito ang kanyang kamay. At napansin niya na nag-training ito ng matindi nitong nagdaang mga araw. At nagtataka siya kung bakit niya ito ginagawa. Natatakot si Ragna na baka hindi niya kayang tulungan si Leonica. Pinaalala ni Leonica kay Ragna noong unang pagkikita nila. Ang agad na naisip ni Leonica na parehas silang merong potential ni Ragna na makamit ang pagiging malakas. Pero hindi naniniwala si Ragna. Dahil wala siyang parehong talento. Pero sinabihan siya ni Leonica na merong matalinong pag-iisip si Ragna. At balang araw ay magiging malakas ito ng mas higit pa sa kanyang inaakala. Hindi niya alam kung kailan ito mangyari at paano ito mangyari. Pero excited na siyang makita ito. At habang hindi pa nangyayari yon ay nasa tabi lang siya at handang protektahan si Ragna. Naalala ni Ragna ang kanyang nakaraan. Kinain ng dragon ang kanyang mga magulang noong tatlong taong gulang pa lang siya. Inampun siya ng kanyang kamag-anak. Pero pinatay at kinain din ito ng dragon. At binili siya ng isang mayamang tao. Pero inatake ito ng dragon. At sinunog ang mga ari-arian. At sinisi si Ragna sa nangyari. Napaisip si Ragna kung bakit siyang paulit-ulit na inatake ng dragon. At laging nakakaligtas. Napaisip siya kung saan siya pwedeng mamuhay ng tahimik. At doon niya nakilala si Leonica. Sinabi ni Leonica na ang pagkakaroon ng koneksyon sa dragon ay hindi masamang bagay kung ikaw ay isang dragon hunter. Lalo na kung ikaw ay laging nakakaligtas. At nagdesisyon si Leonica na maging magkakampi sila. Pero sinubukan siyang pigilan ni Ragna. Dahil lahat ng naging malapit sa kanya ay pinatay ng mga dragon. Sabi ni Leonica na ang mahina lang ang namamatay. Pero ang mas malakas pa sa dragon ay nabubuhay. Sabi ni Leonica na mas malakas siya, kaya hindi siya mamamatay. At nangangako na papatunayan niya ito. Agad nilang nakaharap ang isang malaking dragon. At pinatunayan ni Leonica na totoo ang kanyang sinabi. Pinatumba ni Leonica ang isang malaking dragon sa isang atake lang. Namangha si Ragna, at agad niyang naisip na imposibleng mamatay agad si Leonica. At hindi niya naiisip na mas mauna pa itong mamatay kaysa kanya. Hindi na iniisip ni Ragna na may sumpa siya. At dahil kasama na niya si Leonica, gusto niyang makasama ito hanggang sa huling hininga niya. Pero lagi siyang nag-alala sa kanyang panaginip. At nag-alala siya dahil pakiramdam niya ay malapit na itong mangyari. Kinabukasan, nagulat sila nang nabalitaan nila na ang bayan ng Donna Pero ay bumagsak na. Dahil ang bayan na ito ay nakilala bilang isang bayan na walang dragon hunter. Tinanong ni Leonica ang isang lalaki kung ano ang detalyadong nangyari. At agad na nagalit ang lalaki. At pinaalala niya ulit ang kanyang pangalan, na siya si Sykes. Ayon sa kwento, isang grupo ng dragon ang umatake sa Donna Pero pagdating ng gabi.
At pagkatapos ay nawala na ito ng komunikasyon sa bayan. Agad na naglagay ng request ang bayan nila para patayin ang grupo ng dragon na umatake sa Donna Pero. Tinawanan lang ni Leonica si Sykes dahil sa kwento niya. Pero nagulat si Leonica nang makita ang hitsura ni Ragna dahil natatakot ito. Tinabihan ni Ragna si Leonica na tumakbo na lang sila. Pero biglang nakarinig sila ng ingay sa labas. At nang tiningnan nila sa labas, nakita nilang nasusunog na ang bayan. Nakiusap si Ragna kay Leonica na tumakbo na lang sila. Pero tumanggi si Leonica, at sinabihan siya na hindi siya mamamatay. Sinubukang pigilan ni Ragna si Leonica, pero nabigo lang siya. Sa loob ng bayan, tinubukan ng sundalo na pigilan ang mga dragon. Pero hindi nila ito napigilan at madali lang silang pinatay. Hindi makapaniwala si Sykes sa nangyari. At isang lalaki ang lumabas mula sa apoy. Tinanong ng sundalo kung okay lang ba ang lalaking ito, dahil nababalot siya ng dugo. Pero sinabi ng lalaki na ang dugo niya ay isang patalim. At agad niyang inatake ang mga sundalo. At nagulat ang lahat, sabi ng lalaki na oras na para tapusin ang mga tao. Agad namang dumating si Ragna sa lugar. Nagulat at natakot siya, dahil ang lalaking ito ay kapareho sa nakita niya sa kanyang panaginip. Tinugod ng lalaki si Sykes, kahit na sumuko na ito. Pero inatake ito ni Ragna sa likod. Iniisip ni Ragna kung paano niya mapatay ang misteryosong tao para mailigtas niya si Leonica. Pero walang naging epekto ang kanyang atake. Naglabas ng malakas na apoy ang misteryosong lalaki at tumilapon si Ragna. Agad namang dumating si Leonica. Sinabihan niya si Sykes na iligtas si Ragna na nahulog sa ilog at hinarap niya ang kalaban. Galit na galit si Leonica dahil sinaktan nito si Ragna. At nangako na papatayin niya ito. Habang nalulunod sa ilalim ng tubig si Ragna, ay lalo niyang nakikita ang kanyang panaginip. Nakikita niya ang kanyang sarili na galit na galit pagkatapos na mamatay si Leonica. At nangakong papatayin ang lahat ng mga dragon. Lumalaban siya ng buong lakas hanggang sa nakamit niya ang kanyang buong potensyal. Pero hindi pa rin ito naging sapat. Nagkaroon siya ng mga kakampi sa laban. Pero napatay din itong lahat. At kahit na mag-isa na lang siya ay tuloy pa rin ang kanyang pakikipaglaban. Hanggang sa umabot man ito sa kanyang limitasyon. At nagkaroon siya ng kapangyarihan na lumagpas pa sa kanyang kakayahan. Lumabas ulit ang matandang lalaki sa panaginip niya. Sinabi ng matandang lalaki na noon pa man ay gusto na niyang mamatay. Pero lagi siyang nakakaligtas. Dito na-realize ni Ragna na ang matandang lalaki ay siya pala ang katauhan niya sa hinaharap. Pinagalitan siya ng matandang Ragna kung bakit niya iniidolo si Leonica. At bakit lagi siyang dumidikit dito, at kinamumuhian niya ito. At kung totoong importante sa kanya si Leonica ay dapat maging malakas siya sa lahat para kaya niya itong protektahan. Galit ang matandang Ragna sa kanyang sarili dahil kahit sobrang lakas na niya at kaya na niyang makipaglaban sa Dragon Monarchs, at kahit kaya na niyang protektahan ang lahat ng mahal niya sa buhay na nawala sa kanya. Pero, ang lahat ng tao na gusto niyang protektahan ay kahit isa ay wala na.
At ngayon na-realize niya na anong silbi ng pagiging malakas niya kung wala na siyang maprotektahan. Kaya sinabihan siya ng batang Rogna na ibigay na lang niya ang kanyang kapangyarihan sa kanya. Sinabi ng matandang Rogna na yun talaga ang plano niya noon pa man. At sinaksak niya si Rogna gamit ang kanyang espada. Agad na naramdaman ni Rogna ang kapangyarihan na pumasok sa kanyang katawan. Sinabi ng matandang Rogna na ang nakaraan at hinaharap na pagkatao ay pinag-isa na. Lahat ng kapangyarihan ng matandang Rogna ay inilipat na sa batang Rogna. Sinabi ng matandang Rogna na merong mabigat na kapalit sa ginawa nila. Pero sabi ng batang Rogna na wala na siyang pakialam kung ano man ang mangyari sa kanya. Sa kabilang banda, pinuri ng kalaban si Leonica. Sa pinapakita nitong husay sa pakikipaglaban. Tinanong ni Leonica ang lalaki kung siya ba ang Dragon God. Nagalit ang lalaki dahil sa pagkumpara ni Leonica sa kanya bilang isang mighty dragon bloodline. Pinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Grimalt, the tenth set of the Blood of the Wind. Siya ang pinakamababa sa tinatawag ng mga tao na Superior Dragon. Sinabi nito na wawasakin niya ang buong bayan at kaharian nila. Dati, masaya ang Dragon God nila dahil sa mga alay na binigay ng mga tao. Subalit ang paboritong pastry shop ng kanilang Panginoon sa Dona Pero ay nagsara. Dahil nitong nagdaang araw ay pinasok ito ng mga magnanakaw kaya ito nagsara. Kaya nagalit ang kanilang Panginoon. At inutusan nito ang kanyang mga tauhan na wasakin ang bayan ng Dona Pero. Sinabi ni Grimalt na ang buhay ng mga tao ay nakasalalay lang sa kanilang Panginoon. Tanga ang mga tao kung iniisip nila na isa itong totoong digmaan. Dahil ang totoo ay hindi ito siniseryoso ng mga Dragon Army. At ang mga Dragon Hunter ay hindi banta sa kanila at wala itong halaga sa kanila. At nang atakihin na niya si Leonica, ay biglang natigil si Grumworth at natakot. Agad siyang lumingon sa likod niya at inaakala na isa lang itong ilusyon. Pero bigla niyang naramdaman na mayroong paparating sa kanya. Dahan-dahang tinanggal ni Rogna ang kanyang armor. Nagulat si Sake sa nakita niya. Dahil biglang nabalot ng makapal na hamog ang paligid at naging yelo ang mga dragon. Habang naglalakad si Rogna, ay iniisip niya kung paano niya tapusin ang lahat ng mga dragon. Maraming beses siyang nakipaglaban sa dragon. At maraming beses din siyang nakaligtas. Pero tuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa loob ng sampung taon. Hanggang sa napansin niya na naging parte na ng katawan niya ang kanyang silver sword. Ang espada at kamay niya ay naging isa. At nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan. Pero hindi ito naging hadlang sa pakikipaglaban niya sa mga dragon. Nakaramdam siya ng sakit sa kanyang buong katawan. Pero binaliwala niya ito, at pinagpatuloy ang laban. Lumipas ang limang taon, at ang kanyang katawan ay tuluyang naging isa sa kanyang espada. Ang kanyang katawan ay nagiging isang sandata na naglalabas ng Silverin. Hanggang sa naging bihasa siya nito kung paano niya gamitin at kontrolin ang kanyang kapangyarihan. Lumipas ulit ang sampung taon ay nalagpasan na niya ang limit ng isang tao. At natutunan ng ultimate technique para tapusin ang lahat ng dragon. Agad na hinarap ni Rogna si Grumworth. Nagulat si Grumworth dahil biglang naging yelo ang parte ng kanyang mukha.
Agad siyang nakaramdam ng takot. Katulad sa pakiramdam kapag kaharap niya ang isang Dragon Monarchs na pinili bilang pinuno ng mga dragon. Isang nakakatakot na nilalang na merong malakas na kapangyarihan. Hindi tanggap ni Grumworth na matatalo siya sa isang tao. Kaya nilabas niya ang kanyang totoong anyo at malakas na kapangyarihan. Pero hindi natakot si Rogna. Hinawakan niya si Grumworth at naging yelo ito. At pinitik ito ni Rogna at napulbo ang dragon. Tinawag ni Leonica si Rogna. At masayang tumakbo papalapit si Rogna kay Leonica at niyakap niya ito. Masayang umiyak si Rogna dahil sa ligtas si Leonica. Tinanong ni Leonica si Rogna kung paano siya lumakas ng ganon kalakas. Sinabi ni Rogna ang totoo, na hindi siya ang may gawa nun. At ang may gawa nun ay ang kanyang katauhan sa hinaharap. Nagpasalamat si Leonica kay Rogna sa pagligtas sa kanya. Sa kabilang banda, isang babae ang pinagtawanan ng matandang Rogna dahil sa pagbuhis ng buhay nito. Sinabihan siya na merong malaking kapalit ang ginawa niya. At ang batang Rogna ay hindi rin mabubuhay ng matagal. Pero nakita niya sa mukha ng matandang Rogna na masaya ito. At ito ang unang beses niya itong nakitang masaya. Sinabi din ng batang babae na ang katauhan ng matandang Rogna ay magiging alaala na lang. At ang pangarap na bumuo ng mundo na wala ng mga dragon ay nakadepende na lang ito sa gagawin ng batang Rogna. Sa araw na iyon, merong pag-atake sa pitong bayan. Anim dito ay bumagsak sa naturang pag-atake. At sa araw na iyon ay isinilang ang isa sa pinakamakapangyarihang dragon. At kinabukasan, wala na makikitang mga dragon at naapula na nila ang sunog. Pero kalahati ng bayan ang nasira at marami ang namatay. Masayang nakita ni Rogna na buhay si Leonica. Habang nakatayo si Sake sa pinto, sinabihan sila na pansamantala muna silang makitira sa bahay niya. Dahil sa nasunog ang hotel na tinutuluyan nila Rogna. Sinabi ni Rogna na dapat na agad silang umalis sa bayan. Dahil sa inutos ng Dragon God ang pagwasak at sunugin ang kanilang bayan. At ang utos na ito ay sinusunod ng mga dragon. At kapag makalabas na sila sa bayan, ay naniniwala siya na hindi na sila atakihin ng mga dragon dahil nakalabas na sila sa bayan. At swerte din dahil malapit lang sila ngayon sa border ng bayan. At dapat na silang umalis agad. Pero agad nagsalita si Sykes. Tinanong niya si Rogna. Dahil ang kilala niyang Rogna ay isang mahina, walang kakayahan, isang bobo at isang ordinaryong tao lang. Kaya nagulat siya sa nakita niya sa gabing iyon at gustong malaman ni Sykes kung ano ang totoong nangyari. Pero hindi siya sinagot ni Rogna at tinulugan lang siya. Si Leonica ang sumagot at sinabihan siya na hindi din niya alam. Dahil baka nag-training ng matindi si Rogna na hindi nila alam. At napansin niya na hindi pa stable ang kapangyarihan ni Rogna. Kaya kailangan pa niya itong samahan at alalayan. Habang natutulog si Rogna, ay binabanggit niya ang pangalan ni Leonica. Pero bigla na lang niyanig ng lindol ang kanilang lugar. Nagulat ang lahat ng makitang inatake ng kagubatan ng kanilang bayan. At nararamdaman nila na isa itong malakas na kalaban. Makikita dito ang babae na kausap ng matandang Rogna sa hinaharap pero mas bata ito tingnan. Sinabi ng babae na harapin na siya agad ni Rogna para magtagpo na agad sila.
At dyan nagtatapos ang unang yugto ng ating kwento. Please like at subscribe para sa susunod na kwento. Maraming salamat.